Grabe nga itong ginawa ni LeBron James kay Giannis Antetokounmpo sa gitna ng kanilang laban. Pero bago nga natin pag-usapan yan mga idol, ay pag-usapan din muna natin ang grabe nga na sinabi na itong ang Miami Heat announcer patungkol sa team ng Golden State Warriors. Nang dahil sa pagharap nga kasi nila ngayong araw ay ito ngang Miami Heat commentator, ang announcer ay meron ngang sinabi sa mga nakikinig sa kanya na nag-iwan nga sa kanila na napanganga, nalito, na confused dito sa kanyang naging pahayag. Well, kanya kasing kinlaim dito mga idol na ang Golden State Warriors daw ay natalo sa Boston Celtics noong twenty twenty-two N B A Finals. At nanalo daw ang Celtics mga idol. Nag-champion daw sila. Pakinggan nyo to.
Drew Wiggins, a guy who averaged eighteen points and nine rebounds a game in the twenty twenty-two N B A Finals, which they lost to the Celtics. Two years ago, it was Boston in six to, to win it all. One point.
Ano daw? Yan nga mga idol ang sinabi at reaksyon ng maraming N B A fans nang mapakinggan nga nila. Ito nga ang sinabi ng Heat commentator patungkol nga dito sa Golden State Warriors. Ano ba nga daw ang kanyang pinanood mga idol? Baka mamaya sa N B A two K niya napanood ang Warriors pati na rin Celtics twenty twenty-two N B A Finals. Malinaw na malinaw naman daw na ang Golden State ang nanalo, pero bakit nga daw ganito? Nang paprank nga lang ba daw ito or talagang na-confuse lang din siya? Pero isang alam natin mga idol, baka mapagalitan nga yan ang team ng Miami Heat dito sa kanyang maling claim. At ngayon ay atin ang pag-usapan itong grabeng ginawa ni LeBron James kay Giannis Antetokounmpo sa gitna ng kanilang laban at ito'y nangyari sa second overtime nga nila with just twenty-four seconds left. Nung si Giannis na mga idol ay sushoot nga ng free throws, and I think alam nyo naman na na itong si Giannis takes forever sa kanyang free throw routine na halos violation na nga yan, ten second violation sa free throw line. Kaya naman itong si LeBron James kasama ni Jared Vanderbilt at ni Phil Handy na Lakers coach ay talagang kinountdownan itong si Giannis Antetokounmpo pagdating sa kanyang free throw line. And for sure, naririnig nga sila niya ni Giannis Antetokounmpo at maaaring nag-cause nga sa kanya na siya'y mawala sa focus. At nakita naman natin mga idol, two straight na misses na clutch free throws ang ginawa ni Giannis Antetokounmpo. Ngunit matapos niya na itong si LeBron James abay pasayaw-sayaw, patawa-tawa nga dito nga sa likod ng mga Lakers players matapos nga niya itong gawin kay Giannis Antetokounmpo. So kahit nga out itong si LeBron James, abay naaapektuhan niya pa rin ang team ng Lakers sa magandang paraan. Nagulo niya nga itong si Giannis sa kanyang free throw routine na nag-cause nga sa kanyang pagmintes, and eventually Lakers nanalo nga. Impossible nineteen point comeback win. Kaya nga si LeBron pangiti-ngiti, patawa-tawa pagkatapos niyan.